Hello po! Good morning! Good morning! Good morning po! Bali, almusal po tayo. Kakain po tayo. Ayan, meron po tayong kanin at itong ating pagsasaluhan. Meron po tayong hipon o langgustino. Meron po tayong egg. Meron po tayong bubanggo. Bubanggo po tawag dito. Para po siyang upo sa atin, pero hindi po siya upo, pero parang upo. Ayan, bubanggo po ang tawag dito. At meron po tayong talong. Bubanggo at talong inihaw po. Ito, nilagyan po natin ng bawang. Ayan. Bawang po ang inilagay natin dyan na meron mantikilya. At meron po tayong sausawan dito. May sibuyas at bawang. Ito po, ayan. Ating pong pagsasaluhan yan. Samahan niyo po kami. At ni Kuya Ador. Kakain po tayo. Ayan. Mag-pray po muna tayo bago tayo mag-umpisa. Ayan. Muna, Kuya Ador.
Oh, sige, sige. Andyan na po. Mag-pray po muna tayo. Okay. Eh, Lord,
Dito ka. Ayan, para makita ka.
Lord, maraming maraming salamat po sa biyaya, kalakasan, kalusugan at biyaya na pinagkakaloob po sa amin araw-araw.
Maraming po salamat, Panginoon ko, sa biyaya na sa amin.
Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon.
Thank you po, Lord.
At nawa po, Lord, ay patuloy mo po kaming gabayan sa anuman po namin mga gawain. I-bless mo rin po, Panginoon, ang pagkain ito namin pagsasaluhan at naway mapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman.
Thank you po, Lord.
Lord, binabalik po namin ang papuri <clears throat> at pasasalamat po sa iyo. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you, Lord. Salamat. Sama na po kayo. Kakain na po tayo. Meron po tayo ritong sausawan at meron po tayong kanin. <laughs> Ayan. Taas na po natin to. At tayo po'y maglagay na ng kanin sa ating plato. Ayan, para tayo makapag-umpisa na sa ating kakain. Ala, Kuya Ador, sige na. Kain na po tayo. Ito po yung ating tinidor. Kunin na po natin ito. <laughs> At kakain na po tayo. Ayan. Ayan po. Ayan, kain na po tayo. Ayan, lagyan po natin ng sausawan. <laughs> Meron na po tayong suka. Ayan. At kakain na po tayo. Magkamay na po tayo. <laughs> Almusal po lang ito. Hindi pa tayo nananghalian. Mamaya pa po, maaga pa. Matamis po yung talong.
Abot ng baso, mama.
Lagyan po natin ng tubig yung ating baso. Ayan. Salamat po.
<clears throat> Ayan po, ito po ang aming pagkain eh. Sabi nga nila, almusal, tanghalian at hapunan na po ito. <laughs> Hindi po, ano lang po ito, almusal at tanghalian. Kasi po, ang papasok po si Tita Emy, eh hapon po ang uwi niyan, kaya kain na po kami ngayon ng almusal at tanghalian.
Ayan.
Mm. <clears throat>
Hindi na po tayo makapagsalita. Kain na lang po tayo. Kasi po sabi ng tatay ko noon, pag nasa pagkainan kayo, huwag kayong daldal ng daldal.
Mm.
<laughs> Nung araw po, ganun tayo eh. Parang sinundaluhan. Bawal ang magsalita habang kumakain. Medyo naluto po kaya yata ng ating langgustino. Madikit po yung balat.
Ah, ang sarap po.
Gulay. Gulay po tayo.
Mas masarap po yung gulay. Lalo na po pag nagkakaedad ka. Mas masarap kumain ng gulay.
Atin pong sausawan, tingnan niyo po. Suka po, sibuyas, bawang at kaunting patis.
Lamig po ng tubig. Talong. Bubanggo. Bubanggo po ito. Tawag dito, bubanggo. Hindi ko po alam kung anong tawag niya sa Pilipinas.
Kalabasin yata. <laughs> Kalabasin dito rin. Hindi ko nakita kagahapon yung bubanggo. Kalabasin nakita ko, kalabasin nang nakalagay doon sa karatula niya. Sabi ko, bakit ka ako walang bubanggo? Bakit kalabasin? Siguro ito na yun, sabi ko. <laughs> Yan yan, binili ko. Ewan ko anong tawag sa atin yun. O sa Pilipinas. Sabi mo, marami bubanggo natin. Lapit na maubos. Sarap pala, di ba?
Masarap po yung bubanggo. Sarap din po yung talong. Para sa amin. <laughs> Kasi kailangan po namin maraming gulay. Inihaw lang po to. Inihaw sa kawali. Hindi po pinirito. Inihaw po kaya ganyan ang itsura. Inihaw po siya. Inihaw ko po sa kawali. Wala mantika. Wala po siya mantika. Kasi po, pag pinirito natin yung talong at saka yung ito, itong bubanggo, o yung kalabasin.
Malakas mantika ito.
Malakas po yan sa mantika. Sisipsip po ng husto yung sa mantika, ng mantika. Tapos, parang para sa akin po, parang maano kainin. Kasi masyadong maraming mantika kahit po inaalis natin, inaalisan natin ng papel yung ganyan. Pinupunas-punasan. Andyan pa rin po yung mantika, kaya ginawa ko, inihaw ko lang po yan sa kawali.
Try niyo po, inihaw sa kawali itong talong at saka itong bubanggo. Masarap po, inihaw sa kawali.
Opo. At saka kasi po tayong <clears throat> may edad po, kailangan natin mag-ingat sa mantika.
Tsaka hindi mo siya namamantika. Dahil sa cholesterol. Pero kumain kami ng langgustino tsaka itlog. Para bawas po sa langgustino, cholesterol and itlog, inihaw po natin yung ating gulay.
Kaya itong sausawan po natin, panlaban din yan sa cholesterol.
Lalo na po kami mag-asawa, meron na po kami cholesterol at meron high blood. Basta nakakaedad na po ang tao, yan na po ang kalaban natin, cholesterol at high blood. Kaya kahit ano paano, konting ingat din po tayo. Kain tayo ng marami, Kuya Do. Kaya po ang hipon, di po masyado namin ginagalaw dahil malakas po yan sa kolesterol. Mainam pa itong gulay ang ulamin mo. <laughs> Yan.
Kaya ako, mahilig ako dyan. <laughs> Mahilig ako sa hipon.
Mahilig po si Kuya Ador sa hipon. Ako po hindi masyado. Pero nagluluto po ako niya madalas para kay Kuya Ador.
Oo, ating aso, ano naman papakain natin dito? Wala tayong sabaw-sabaw.
Andito po yung aming dog, nagbabantay sa amin. Siguro sabi, oye, kakain din ako. <laughs>
Kala niya kasi may hotdog-hotdog tayo kasi mahilig niya sa hotdog eh.
Mahilig po yung aso namin sa hotdog. Tsaka sa isda. Para pong pusa. <laughs> Kahit ano pong klaseng isda, kakainin po niya. Pero sa karne, hindi po siya mahilig. Ayaw po ng karne nitong aso namin. Pagka karne na po, iniiwan-iwan niya na po yun. Pero pag isda, inuubos niya po yung pagkain niya.
Ano kasi yan? Anong tawag doon? Ano?
Nasa diet po. <laughs> Nagda-diet po yung aming aso.
<laughs> Marunong siya mag-control sa sarili niya.
<laughs> Baka po cholesterol siya. Kaya isda lang po kinakain niya. <laughs> Hilig-hilig po sa isda ng aming aso. <laughs> Ang aming po mukbang ay hindi ubusan. Gawa na may edad na po kami ni Kuya Ador. Sinishare lang po namin sa inyo. Kasi po, pag may edad ka na at lalaban ka talaga sa tunay na mukbangan, ay yung cholesterol po namin tataas at siya yung high blood. Kaya binanatan ko lang po yung gulay. Si Kuya Ador, bumanat din po ako ng isa nitong hipon. Si Kuya Ador po bumanat ng gusto ng hipon. Pero sa totoo lang po, hindi ako masyadong mahilig sa hipon.
Okay. O, paano?
Yan po muna tayo. Ayan, nakatapos na po tayo mga kaibigan, mga ka-Pinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Natapos na po natin. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat, sa aking pong mga subscribers, sa aking pong manonood. Thank you very much po sa inyong lahat. Adios po. Bye-bye.
Ayan po, maraming maraming Salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking video.
Bye-bye po.